So dito po tayo ngayon guys sa Compact Shrine, sa Blood Compact Shrine sa Bohol. Yan. Itong rebolto dito. Then, I love Tagbilaran. Super. Ganda. Ay. Amazing. Oh, yan. Rebolto dito sa Com- uh, Blood Compact Shrine. Then, I love Bohol. So, dito po tayo sa Blood Compact Shrine, Bohol. I love Tagbilaran. See? I love Tagbilaran. Ganda na lugar. Amazing. So, yon. Dito po tayo sa kabila. Yan, pa. Baba ni diri guys sa Blood Compact Shrine.
Ito na itabo.
Sige, koy. Sige lang, salita lang.
Doon, doon nangyari ang flood. Ano nila.
Ah, okay.
Kasi may balon doon.
Oo. Doon sa ilalim?
Hindi. Kasi dapat ito na, dito na yung park. Kasi yung statue doon ililipat dyan.
Oo.
Nakita mo yung balon?
Ay, yun, yun, yung balon na yun. Oo.
Oh, doon sila nag-flood compact.
Ah, okay.
Nagsugat sa kamay between the two leaders.
Okay.
Si Raha Dato Sikatuna, yung Boholan leader.
Mm-mm.
Tapos si Miguel Lopez de Legazpi, yung Kastila.
Mm-mm, mm-mm.
Tapos sinalo na Spanish wine, sign of brotherhood, pagkakaibigan.
Mm-mm. Ah, hinanap na siya sa Spanish wine.
Diyan nangyari.
So ina siya, preserve na siya dati before pa.
Mm.
Naanan dira ng balon na yan dyan.
Oh. Tapos ito, temporary lang to, ililipat na dito yung shrine.
Ah, kumbaga ilagay nila sa ilalim na.
Oh, doon na yung mga sasakyan.
Ah, okay.
Kaso nasira sa pag yung audit last year.
So, gi-rebuild nila ulit. Ah, kani nga lugar.
Mm.
Ganda na pala.
Ano kami, super typhoon ha?
Oh, super typhoon na dire.
May pool.
Dito may pool sila dito. So, bale mag-change uh, na ang ilahang pandre.
Ah.
So, unsa man dira ang ano ang nasa loob ng balon?
Yung statue dyan, ha?
Ano sa may loob sa balon ana? Tubig?
Tubig din.
May tubig din.
Mm.
Ah, okay. So, preserve talaga nilang area no.
Oh, kasi doon talaga nangyari.
Mm.
Doon sila nag-usap.
Ah, okay. So, yun. So, bali, kunin nila yon, yung statue na yon.
Ah.
At saka doon sa ganda. Yun pala ang history. So, thank you for watching guys.
So dito po tayo sa Blood Compact Shrine. Yun pala yung dati yung mga uh, sinauna dito. Yung nakita niyo po guys yung balon doon. Doon pala sila nag uh, uh, ano nag uh, hiwa ng kanilang uh, ano, ng kamay at saka i ano nila yung dugo nila sa ihalo nila sa, sa wine at saka as a brotherhood. So yan po ang history dito. So ang ganda pala. Ilipat daw nila doon yung uh, uh, statue, uh, uh, ano yung yung simbolo ng pagkakaibigan doon. Kita nyo, doon na ilipat. So thank you for watching guys.